10 taon na nang maitayo ni Ginoong Hildo Dadubo ang Lapu-Lapu Fish Cage na ito.
Sir, dahil po sa Lapu-Lapu Fish Cage na ito, ano na po ang iyong naipundar?
Marami na dahil minsan nakakabili ako ng katulad nitong pambot, tapos isang jeep.
Ah.
Yan lang.
So malaki po talaga yung naitulong ng fish caging na ito.
Malaki na, malaki na.
Yung mga taong gustong magmay-ari or gustong gumawa ng katulad nitong negosyo, ano po yung mapapayo niyo sa kanila?
Masasabi ko lang kung kailangan nila magtayo nito, kailangan mag-impok sila muna ng pera.
Mag-impok. Opo.
Dahil kung wala silang puhunan, makakapagpamili ng isda.
Mga
Dahil binibili rin ang isda nito.
ilan pong kailangan nilang i-capital po nila para sa Lapu-Lapu Fish Cage na ito?
Tama ng 150,000 ito. Lahat. Lahat na yan.
150,000.
Lahat na, oo.
Lahat-lahat na po.
Ah, hindi naman siya
Ah.
Kasama itong cascade, kasama kahoy, tapos kasama yung pambot.
masyadong ano, di ba? Hmm. Sir, so further questions po. Yung ano po, yung kapag nagsisimula pa lang po kayo, magkano po yung income kapag starter pa lang po kayo?
Kung mayroong harvest nito, parang tabla-tabla pa lang sa puhunan pa lang yan.
50-50, parang ganun po. So, kapag continuous na,
Doon ka na makakaroon ng kita.
so, sabihin po natin, mga doble po ba yung balik?
Tama, mga doble.
Mga doble po yung balik.
Doble ang balik yan.
Opo. Ano po yung mga suliranin na parang kinakaharap kapag may ganito ka pong negosyo?
Yan lang ang suliranin yan. Bagyo, kawat. Yan lang dalawa.
O yung, ano po yung kawat po yung pagnanakaw. Ah, so, aside from that, wala na pong iba.
Wala na.
So, we can actually say na okay to.
Mayroon pa isa. Yung halimbawa, yung pinamili mo nga, di pa kondisyon, nagpapatay yung iba.
Ah, namamatay yung iba pag hindi pa kondisyon yung mga isda. Ah.
So, narito po tayo ngayon para kapanayamin ang isang retired seaman at the same time ay grouper businessman, Ginoong Hildo Dadubo. Magandang araw po, Ginoong Hildo Dadubo. Sir, bakit natin napiling maging pangkabuhayan ang Lapu-Lapu Fish Cage?
Dahil mayroon din siya pinagkakakitaan ba? Halimbawa, ang binili kong 10 piraso, nabibili ng, pag ibinenta ko, ang 10 piraso, nagkakahalaga ng 10 milyon dahil ang isa nata 1,000 na ang bili.
Oo. Ah, sir, oo.
Nagiging 10,000 na. Kaya doon, malaki ang itinutubo ko. Kaya
So, malaki, oo, malaki ang tubo.
malaki ang tubo. Kaya naging kabuhayan yan siya.
Pero sir, nakatatanggap tayo ng mga financial support galing sa gobyerno?
Wala pa.
Ah, wala. As in, sa finance lang natin.
Wala pa. Oo, wala pa tumatanggap.
Sir, paano nakatulong sa inyo, sa inyong pamilya, ang livelihood na ito?
Dati kasi, nagsiman ako. Nagkaroon ako ng puhunan. Yan ang pinagtayo ko. Yung fish cage.
So, ito yung basehan niyo. Oo. Sir, sa tingin niyo naman, paano ito nakatutulong sa pag-unlad hindi lamang ng Barangay Bungtod, kundi pati na rin ng buong Guiuan?
Dahil sa mga tao rin, ang nanghuhuli ng mag-fingerlings, yan nakakatulong din sila sa, nakakatulong din kami sa kanila dahil pinalalaki namin, paglaki, yan ay bibinta.
Ibinibenta, oo. So, dito po tatapos ang ating munting panayam sa isang successful grouper businessman, Ginoong Hermenegildo Dadubo. Maraming salamat, sir.
Salamat din.